Problema nila.
Tao po.
Malabo na ang mata ng kanyang lola dahil sa katarata.
Tao po. Pwede po magtanong?
Hindi nila ito maipagamot dahil sa kawalan nila ng pera.
Tao po.
Mga kababayan, narito ang kwento ng kanyang buhay.
Hindi po tayo pinapansin ng mga tao dito. Tao po. Ang dumi po ng bintana niyo. Oh, may mga agaw-agaw pa. Hindi pa ako naglilinis. Tao po, ano pong pangalan mo? Hindi tayo pinapansin.
Bakit?
Tao po, magtatanong lang po. Tao po. Tao po, sino pong tao dyan?
So, magandang umaga ulit mga kababayan.
Ha?
Kahapon, habang kami nanonood sa sitio na to, unang napansin ko itong bahay na ito, ayan o.
Sino pong kasama niyo dyan? Pwede pong magtanong?
Kahapon, may nakita kami sa ngayon nakikita ko mga bata, siguro yan yung dito na talaga nakatira.
Ayaw, mga suplada yata mga tao dito. Mga hindi namamansin eh. Tao po.
Puntahan natin. Tara.
Wala, hindi talaga namamansin mga tao dito. Kala mo naman, ano, suplada ng mga tao dito. Ang dumi naman ng mga bintana nila. <laughs> Supla-suplada yun, dumi-dumi naman ng bintana nyo. Hindi mo ka naglilinis.
Tingnan niyo itong kabundukan na to.
Diba? Tao po. Hindi rin namamansin. Sige, suplada kayo, maglinis ka ng bahay nyo. Baka magsuplada, akala mo naman linis-linis ng bahay nyo. Hindi ka man maglinis, puro lang kayo pagpapaganda at pagsusuplada.
Dito tayo sa
<laughs> So, ayan po. Joke lang po.